Mm, ito na yung retro helmet natin. Tingnan natin. Game.
Hindi mayaman, ngunit pusong dalisay. Pag-ibig sa lupa'y kanyang alay. Sa bawat binhi, may bagong buhay.
Size large.
Pag-asang lumago, kay gandang taglay. Sa araw, sa ulan, hindi lumilihis.
Tingnan natin. Oh. Uy, maganda. Hindi siya ganun kabulky.
Sipag at tiyaga, di niya iniiwas.
Wow, wowie. Wow, wowie.
Hindi sa yaman, kundi sa malasakit.
Magaan. Tingnan niyo.
Pag-ibig sa tao, sa lupa'y sumisilip.
Maganda siya, magaan. Size large.
O Manawari, hari ng tanim.
Maganda oh. Pwede na. Tumugma na rin sa helmet ko. Try natin.
Sa bawat butil, pangarap mo'y bituin.
Yung presyo niya, two thousand.
Hindi sa pera, kundi sa puso. Ang tunay na yaman ay nasa loob mo.
Yun oh. Mm, mukhang okay pa. Maganda oh. Quick release oh.
Sa bawat bayan, dalang dala, gulay at puno, pag-asang sagana.
Nice. Try natin. Ganda to. Bagay to rito sa ano ko eh. Sa motor.
Sa vlog mong kwento, inspirasyon bigay.
Ito ang size nito is large.
Tinuturuan kaming mangarap at sumabay.
Size large. Hmm, ito
Kahit payak, pangarap ay taas.
bagay ito dun sa ano.
Pag-asa at sipag, sa langit tumataas.
Ah, mas okay to. Size large ang ano ko.
Di sa material ang buhay kayaman, kundi sa pagbibigay ng pusong wagas.
Malaking ulo ko pero size large. Mas maganda kasi yung large kasi mas ano siya. Walang alog. Walang galaw.
O Manawari, hari ng
Ano? Ganda. Tingnan natin tong Rebel helmet na to. eight one one kung kasya dito sa uh, sa upuan, under seat, no? Tingnan natin kung kakasya. Ay, hindi kasya. Pero tingnan natin sa ibang side. Tingnan natin. Ay, hindi rin. Tama yung ano, yung shell doon, no? Tama siya. Siguro ibang helmet, ibang full face kasya dito. Pero ito, yan.
Palagay ko hindi talaga kakasya. Oh, hindi. Pero may mga full face helmet naman na ano. May mga full face helmet naman na kasya dito, no? Yan, pero ko yun. Wala din. Hindi rin talaga kasya. Ito. Wala, tatama talaga siya. Mataas kasi ang design nito. Pero maganda, no?
Hindi mayaman, pusong dalisay, pag-ibig sa lupa'y kanyang alay. Sa bawat binhi, may bagong buhay, pag-asang lumago. Kaya